Yan guys, dito tayo sa likod ng ano ito? Sa likod tayo dumaan ng <laughs> ano ba to? Ng Ocean Park. Ayan, sa likod tayo dumaan. Ito, uh, nasa may dagat tayo. Ayan, ito pala yung ano, swimming pool. Ba, ito yung likod ng Ocean Park. So, ito yun. Yun, kung may nakita kayong restaurant yan guys, sa kabila, yun yung ano. Ano ba yan? Nakalimutan ko yung pangalan. Pagka kumain ka dyan, magpaluto ka. Paluto ng mga seafoods. Masarap dyan guys, pag kumain ka dyan. Tapos ito, yun. Ito yun oh, yung likod. Mm. Tapos sa kabila doon yung show. Show ng Ocean Park. Yung mga jellyfish, ganyan. Yan, diba? Ang linaw na ng dagat. Yun, ang M O A. Kuya, anong restaurant nga yan dyan?
Hindi ko po alam.
Ah, kalimutan ko kung anong restaurant yan. Kumain na ako dyan. Ayun, papasok na tayo dito. Dito yun. Kaloka, pina, pinadaan pa talaga ako ni Kuya dito eh. Dapat kasi. Ayan, ito na. Layo tuloy ng nilalakaran. So, dito tayo sa kabila. Wala pang elevator.
Ito tayo sa seaside dadaan. Ayun, sa seaside. Magilid tayo ng seaside na to.
Còn mình đi vô coi trễ.
Ah, sa likod kasi tayo dumaan kaya ito yung nadadaanan. Daming barko.
Andre.
Ayan, so kakain na tayo dito sa rice station. Ay, maglag muna ako, tapos babalik ako. Lag muna. Lag muna ako dun sa office. Mga jellyfish. So, inside. So, ayan guys, nandito na tayo sa loob. Maglalag muna tayo.